Yun mga idol, magandang hapon sa inyong lahat.
Gawa kay pamain, idol.
Gagawa kami ng pamain. Ito para sa kitang.
Para sa mga tuna yan, mga
So ito, oh, fishball.
Ito.
tuna.
Para sa mga yellowfin.
Yellow pin.
Mga yellowfin, kumakain ito.
Ito. Guguntingan pa yan. Tritriman pa yan, titriman.
Kumakain ng yellowfin ito, ng
Walang
Yung mga ganyan.
aming
trim-trim na yan, wala na. Yun na yun.
Pero kung nakadepende po sa inyo kung titriman nyo or ganyan. Kung okay lang sa inyo. Pero yung isda, di naman marte. Basta makakita yung lumalangoy-langoy, kain na agad. Diba? Kinakain na yan. Oh. Walang arte-arte sa mga isda niyan. Pagkita ng isda na ganito, wow, pogi sa kanila yan.
Trose daw, Inggoy. Nasa ganda kita. Bisbirahan to Raimundo. Trose na ito eh.
Okay lang yan.
Ayan. Katalo na naman kita.
Idol, ito.
Yung sinyalis.
Kasi si Kapitan may tuturo daw mga sinyalis, mga sign.
Mga sinyalis sa kapitan sa busero sa Likuman.
Sige, ikaw lang muna.
Oh, yun yung kanyang mga style, mga sinyalis ba? Pag ganun pala, dalawang bangag yun pag ganun.
Dalawang storage pag ganyan.
Dalawang stories pag ganun. Pag dito ka nakasampung, ganun, ganun.
Tatlo.
Tatlong bangag. Pag dito na, pag ginanon na dito,
Saan? <laughs>
full tank na lahat na yun.
Ah.
Lahat na yun. Uh, punong-puno talaga ako ng mga ginatanan. Yun ang sabi sa akin ng busero.
Dito naman, dito, dito. Pag gumanon, gumanon yan, gumanon. Yan, gumanon.
Ano habas.
Ay, uy, takit nagbablog ka nga, nagbablog ka nga, hindi ko manito.
Salpak, salpak.
<laughs>
Salpak yon pag gumanon. Salpak yon.
Ito ka maganda na.
Habas na ito. <laughs>
Yun, ang kanyang ginagawa sa mga busero, mga sinyalis.
Sinya, mga sign.
Asya nga yan ito.
Mga sign language.
Pagsabi ng kapitan, busero,
Ilan?
ilan ang partial? Ganon, kap! Ah. Uh. Ay na.
Sige mga idol.
Uh. Ganon ko no, ganon. Pagsabi ni Kap, Kap, magkano partial? Ganon, Kap! Dalawang bangag pala yon.
Dalawang storage, puno na.
Dalawang storod puno na. Pagsabi, magkano? Pagsabi ng, ganon, saka dito. Tatlong bangag yon. Dito at saka dito, gumanon. Tatlo yon, tatlo. Mm. Pagsabi, pang, kung pultang ka lahat ang bodega, gumaganon yun.
Puno na lahat.
Puno na lahat, gumaganon.
<laughs> Gagaw.
Pag dumyang na, pag dumyang, ah, gumagano na yun.
<laughs>
Oh, sal
<laughs>
Sabi, ganon na yun. Yun ang sabi nila. Yun, yung palang ginagawa niya mga senyalis para sa mga busero.
Na lang.
Kasi ang busero nasa dagat, yung kapitan nasa ibabaw sa barko.
Barko.
Hindi kasi marinig eh.
Mga sign, mga sign language na lang.
Kaya sign. Kap! Ano?
Okay.
Ganon lang, Kap! Oh, intinadayon, gumanon kapitan. God!
Yun lang mga sign nila.
Yun ang tinuro sa atin ni Kapitan. Mga sign.
Uh, mga sign yun.
Sign language kapag nandun tayo sa likuman.
Sa likuman yun.
Pag dalawang ka-
Pag dalawa, pag nagsabing ganon, dalawang budiga yun.
<laughs> oh, dalaw, dalawang budiga. Dalawang, puno na yung dalawang store. Mga estimated na nila, nila yun. Dalawang storage. <laughs> Tuhog sa ilong.
Ganon. Pag ganon, at saka dito, tatlong bangag yun.
Oh.
Uh. Eh.
Isang daan libo yan. Oh, isang daan libo yan.
<laughs>
Pag dumyang, pag punong-puno.
Oh, ilan tayo? Ilan tayo yan? Ilan tayo yan?
Isang daang libo.
Oh, anim tayo, anim. Hati-hati tayo.
Ang Pagtinda sa akin.
trenta sa'yo. <laughs>
<laughs> Ay, yung sobra, sa akin lang lahat yun.
Sa akin na lang, sa akin na lang.
<laughs> Yung sobra.
Okay, mga kababayan.
Parang lugi ka pa niyan. <laughs>
Hindi, hindi.
Parang lugi ako ah.
Parang logi kami ah.
Yung sobra, ay hindi problema yung sobra.
Ay, yung sobra. Eh, sige, sige, sa'yo na lang. <laughs>
Nga pala mga idol, gumagawa kami ng kitang. Ito. Wala kami magawa.
Singot na ako, idol. Parang naninigas yung katawan ko ah.
Gagawa.
Parang lumalaki yung mga abs ko.
Buo na. Oh, may six pot ka pa doon.
Parang, parang bumubuo. Parang may sound yata na. Naririnig din siya ko.
<laughs>
Gumagalaw-galaw.
Sige mga idol. Hanggang dito lang muna. Bye-bye.